May mali ba sa iyong driver's license o yung mga detalye na mayroon kang gustong baguhin, gaya ng married woman o gusto mo nang gamitin ang apelyido ng iyong napangasawa, or may mali sa spelling ng iyong pangalan, birth date, citizenship, o kahit address, malamang ang video na ito ay para sa iyo. Panoorin mo ito dahil sa video na ito, talakayin natin kung ano ang requirements, paano ang process, at kung magkano ang gagastusin sa process na ito. Ang proseso na ito ay tinatawag na revision of records. May mga pagkakataon talaga na mali ang na-encode ng LTO personnel o meron naman pagkakataon na tayo mismo ang nagkakamali sa ating na sinasubmit kasi na requirements, doon lang din nagbabase si LTO. Just in case na meron kayong papabago, ganito lang ang inyong gagawin. Una, sa requirements. Sa basic requirements, kailangan mong mag-fill up ng application for driver's license form. So makukuha mo ito sa LTO offices na kung saan ka magpapa-process. Take note, doon ka lang sa mga LTO offices na may licensing office magpaproseso. Wala kasi ito. Meron kasing LTO offices na registration lamang ang inasikaso. Kapag pumunta rin ng LTO, dapat magdala ka ng sarili mong ballpen dahil medyo mahal binibentang ballpen sa mga paligid ng LTO. Wala kasing hiraman sa LTO. Pangalawa, yung ori driver's license mo. Kailangan dalhin mo yon, i-surrender kay LTO. Ipa-xerox mo rin ito, okay? So, mapanan-pro man yan o professional. Pangatlo, sa basic requirements, kailangan ng medical examination. Makukuha mo ito sa mga medical clinic na accredited lamang ni LTO. Hindi yung pwedeng kung saan sa hospital o clinic lang. Kailangan accredited ni LTO. Sa additional requirements, kapag ang iyong papakorek ay pangalan o birthday, halimbawa mali ang spelling, mali yung birthday, ito ang mga kailangan. Kailangan ng PSA certificate. Makukuha mo ito sa NSO. Kailangan din ng affidavit of discrepancy. Saan ka makakuha? Magpapagawa ka lamang sa mga notary public. Mayroon na sila niyan. Sa change name, ito yung papabago mo yung pangalan mo. Kailangan ng court order authorizing the name change. So, ayan, makukuha mo ito sa mga korte na. Okay. Sa change marital status naman, ito yung mga kinasal. Kailangan ng photocopy ng iyong marriage contract. Kung kayo naman ay hiwalay o divorce, kailangan ng court order for annul or divorce applicants. Okay, so ayan. Para naman sa change citizenship, kailangan ng foreign license, kailangan din ng Alien Certificate of Registration. Kapag kumpleto na ang iyong requirements, punta na tayo sa process.
Pumunta sa LTO offices, dalhin ang iyong mga requirements gaya nung nabanggit ko sa kanina. I-submit nyo ito sa evaluator, i-check ni LTO kung kumpleto na ang iyong mga requirements at kung wala nang problema. Umupo ka muna, tatawagin ka na lang. Check ni evaluator ito kung qualified ka na sa nasabing proseso. Ito yung sa revision of records niya. Kapag kumpleto ang requirements at qualified ka na, i-submit niya ito sa encoding. Pagkatapos nun, i-encode yung mga details, tatawagin ka na lang para sa picture, biometric sign, at thumb mark. Pagkatapos na encoding, mapicturan ka, tatawagin ka na sa cashier para sa payment. Magbabayad ka na. Pagkatapos ng payment, next step, releasing na. So ayun, congrats, nakuha mo na ang iyong bagong driver's license na kumpleto na o tama na yung detalye. Magkano naman ang gagastusin sa proseso na ito? Kung valid pa ang inyong driver's license, ibig sabihin hindi pa ito expired, mapa-non-pro man yan o professional, ito ang iyong gagastusin. Replacement fee, 225, revision fee, 100, computer fee, 67.63. So ayan lamang ang iyong magagastos kapag valid pa o hindi pa expired ang iyong driver's license. So nasa 300 plus lamang. Kapag ang iyong driver's license naman ay due na for renewal, ibig sabihin kailangan na rin i-renew, ito naman ang iyong total na magagastos. License fee, 585. Computer fee, 67.63. Revision fee, 100. Additional computer fee ulit, 67.63. Penalty fee, kung ang iyong driver's license ay expired na, penalty fee for 1 day to 1 year, 75. Penalty fee for 1 year and 2 years, 150. Kapag expired naman ang iyong driver's license ng more than 2 years, ang penalty mo ay 225 at magre-re-exam ka na ulit. Okay, so sa re-exam may 100 ulit ito. So take note yun, magre-re-exam kayo ulit. So ayun, suma total, ang magagastos mo ay 1,125 kapag ang iyong driver's license ay 1 day to 1 year expired lamang. So ayun mga ka-rides, ganun lang kadali ang magpa-process ng revision of records. Wag na wag na kayong mag-fixer, hindi kayo sigurado kung original lang yung tanggap ninyo na driver's license. Baka mamaya, fake lang yan. Okay, so sana nagustuhan nyo ang video na to. Kulang sa aking YouTube channel, please subscribe na rin ang aking YouTube channel para magiging update pa kayo kapag may susunod akong video. Sharing is caring!